Magpakain muna tayo mga Kapinoy ng ating mga alaga. Medyo na-late tayo ng gising mga Kapinoy at napuyat tayo kagabi. Ngayon pa lang po tayo magpapakain ng ating mga sisiw. Gutom na sila. Gutom na sila mga Kapinoy. Ayan. Ayos natin. Gutom ating mga alaga. <laughs> Medyo na late na alas 9 na mga Kapinoy. Pero okay lang yan. Bawi na lang dagdag ng pagkain nila. So mga Kapinoy, baka by next week is mag-out tayo ng mga sisiw. Siguro baka mga week old tsaka po month old mga Kapinoy. So sa ngayon hindi muna po ako nagpo-post kasi po meron pang mga order sa atin mga Pinoy. Pero siguro ba next week pwede na to. Medyo palalakihin lang natin ng kaunti.
Yan mga Pinoy, at nakapagbigay na tayo ng ating patuka sa ating mga sisiw. Ito yung ating mga month old mga Pinoy at pwedeng pwede na rin tayo mag-out dito. Mga kwan po yan, iba po dyan is mga upgraded po. Karamihan dyan mga Pinoy. Yung cobra, sana po makapagpalabas tayo dito ng cobra na rooster tsaka babae. Kasi wala na po tayong rooster na cobra mga Pinoy. So sana po ay itong isa, hopefully ito po mga Kapinoy, yan, sana rooster. Kasi po labas na agad yung palong niya. Para po meron na tayong magagamit na panglahi. At makapagparami tayo ng cobra. So pagka po may iba rito pa, mag-iwan po tayo kasi papawala tayo ng mga upgraded mga Pinoy kasi wala na tayong mga halos mga manok dito sa labas. Naubos na kakatay mga Pinoy. Kada okasyon, may bisita. Wala na po. Isang rooster na lang ang natitira natin dito na kuwan ba, binatilyo pa lang. Tapos yung ating Splash Orpington na ginagamit natin na panglahi. Yun na lang po ang natitira natin dito na sa labas na free range natin. Yan, mga Pinoy, iwanan naman natin yung kwan dyan. Yung may parawakan po na dalawang white dyan, ayun oh. So karamihan po ng po dyan is mga darag.
Yan lang po siguro iwanan natin dyan mga Pinoy, yung dalawang parawakan na puti. Tapos out na po natin yung mga kwan. Ibibigay na po natin sa mga buyer natin yung kwan na yan, yung iba. Tapos may pambili na naman tayo ng patoka mga Pinoy. So pag nagpapakain po ako, ang inuuna ko po mga Pinoy is mga sisiw. Yan, pagkatapos po natin magpakain ng mga sisiw, yun naman po ang ating mga breeder age. Lipat naman po tayo doon sa may kabila, may malaking ating kulungan. Ito naman tayo mga Pinoy. Medyo mahiyain yung ating mga sisiw na to mga Pinoy. Ito po yung ating mga 2 months old na to mga Pinoy. Bilis lang lumaki oh. Ang mga darag mga Kapinoy, pag yan isa natungtong na sa month old, napakaganda po ng mga balahibo mga Pinoy. Di po tulad yan, oh, yung mga upgraded natin na yan is 2 months na pero hindi pa nabubuo yung mga balahibo nila. Di po tulad ng mga darag, isa hindi po nagkakaganyan. Ang kumpleto po agad ang balahibo. Kaya po napakaganda ng pagmasdan. Pagka kumpleto na po yung mga balahibo, yan. So mga na, malinis na sa mata mga Kapinoy.
So mga 2 months, 2 months pa mga Pinoy, mga 2 months or more than 2 months. Makakapag kuha na po ito, makapag-drop na po ng egg ito mga Pinoy. At ganun po ang palagi kong na-experience dito sa ating mga alaga. Maaga pong nag-drop ng itlog. Pero hindi pa naman po natin na sinasalang yung mga ganong maaga mga Pinoy. So pinakamaganda po is mga more than 5 months or 6 months mga Pinoy. Para po talagang mas malaki pa yung chance na meron ng similya. At hindi po maliliit yung kanilang mga itlog. Kasi po pag 4 months mga Pinoy, bagong-bago, is talagang ang liit po ng itlog. Dito naman tayo magpakain sa ating mga breeder na mga Pinoy. Itong ating mga parawakan. Pasok yung isa. Ito naman tayo sa nag-iisang darag natin na to. Pagka pwede na siya mga Pinoy, ililipat natin to sa may isang rooster doon. Sa may bakante po tayong rooster. Pagka po pwede na talaga siya. Nandito naman tayo sa ating mga Orpington mga Pinoy. Nakapagsalang na tayo ng itlog kanina umaga mga Pinoy. At sinabay ko na rin yung itlog ng Orpington dito. Sinalang na po natin sa incubator mga Pinoy. At ipon na naman tayo ulit.
So ito na lang mga Pinoy yung aking inaalagaan ng mga heritage. Ang Chocolate Orpington. Talagang gustong gusto ko po ito. In-stop ko na po yung pag-aalaga natin no, na mga ibang heritage, yung Rhode Island Red, Black Australorp, BPR. In-stop na po natin yan. Kasi po, ang baba na ng humina po yung market. Mas malakas pa po ang mas maganda pa po ang bentahan natin ng mga darag mga Pinoy. Kaya po talagang yung focus ko is nasa ating mga darag native chicken. Kasi po yun talaga ang bestseller natin. Yun po ang palaging hinahanap ng ating mga buyer. Kaya dito na lang tayo magdadagdag ng mga breeder mga Pinoy dahil ito po yung pinaka the best na breed na palaging hinahanap sa akin. Ito po ang ating mga darag. Kahit po maliliit ang lahi nila is napaka the best naman po ang lasa ng karne nito. Tsaka po mahina lang po sa maintenance. Mahina lang pong kumain to mga Pinoy. At hindi po sila ganun ka magastos sa pagkain. Kaya naman po sa ating mga breeder is nagbibigay tayo ng magandang feeding program. Dahil meron tayong hinahabol ng mga order mga Pinoy at maibigay natin yung kanilang mga gustong mga bilang na sisiw. Pag pinukusan natin ito mga Pinoy, itong business na to, talagang magtatagumpay ka mga Pinoy. Dahil siyempre paglalaanan mo ng oras, panahon, so halos bibigyan mo talaga ito ng atensyon. Minsan hapon mga Pinoy is nagtatambay ako dito sa aking backyard farm dahil tinitignan ko mabuti kung ano yung mga kulang, kung ano pa yung mga dapat idagdag. Kaya naman po yung oras ko dito is halos dito na lang nauubos mga Pinoy.
Siyempre tinitingnan natin yung number one, yung baka merong may matamlay, merong may sakit. So nagagawa natin agad ng paraan. So makapagbigay tayo agad ng mga gamot, vitamins. Yan. Pag ito nakapag-drop na ng itlog, itong mga ito mga Kapinoy, eh, sa malaking tulong to dahil everyday tatlo ng tatlo ang makukuha natin dito. Di bale ang magiging breeder na natin dito mga Kapinoy, lahat-lahat, pati yung dalawa pang naka tabi natin doon. So isa po doon nagda-drop na ng egg pero hindi ko po sinasamahan ng rooster dahil kung pa lang, bago, bago, bago pa lang mga Pinoy na nagda-drop yon. Siguro mga nasa more than going 5 months pa lang yon. At maliit pa itlog. Hindi pa po pwedeng samahan ng rooster kasi po maliit po yung kalalabasan ng sisiw noon mga Pinoy. Sayang lang din naman. Kaya po pinapagulang pa natin kahit konti. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin na for today. Shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga kataga. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!